Kaugnay pa rin ang balitang yan, Pangulong Bongbong Marcos sinaksihan ang pamamahagi ng family food pack sa higit limandaang pamilya sa San Mateo, Rizal. Kasama mo mula sa I F M Lucena si Idol Edgardo Maceda.
R M N Live Report.
Pasado alas nuwebe ng umaga nang dumating ang Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Mali Elementary School ng Barangay Santa Ana, San Mateo, Rizal. Natunghayan nito ang pamimigay ng mga family food packs, hygiene kits at iba pa para sa five hundred forty-six pamilya o katumbas ng two thousand one hundred two individual na naapektuhan ng Southwest Monsoon o habagat at ng Bagyong Emong. Kasama rin ni Pangulong Marcos Junior sina Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian, Department of Health Secretary Teodoro Herbosa, Department of Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior, Department of Public Works and Highways Secretary Manuel Bonoan at Rizal Governor Nina Ynares. Sa video na kuha ng D S W D, wala nang uh, naging programa pa matapos na makita ng Pangulo ang kaganapan sa nasabing paaralan ay umalis na rin ito. Samantala, nitong nakaraang araw ng Hulyo twenty-two ay nagkaroon din ng relief operations, mahigit sa tatlong libong supplies ang uh, ibinahagi sa Doña Pepeng Covered Court Evacuation Center para sa mga pamilya na pansamantalang nanunuluyan sa lugar. Ayon naman sa San Mateo Rizal Public Information Office, kahapon tinanggap naman ng pamahalaang bayan ang donasyon ng Department of Health ng mga drinking water gallons, hygiene kits at mga medisina para sa mga nasalanta ng bagyo sa San Mateo, Rizal. Kasama mo sa R M N Calabarzon one oh six point three I F M Lucena, Idol Edgardo Maceda, TatakRMN.